Diana, sige na! Anong laman ng red box? Sige girls, ipapakita ko na sa inyo. Diana, underwear ba yan? Hindi.
Diana, baka make-ups yung mga yan.
Hindi rin. Girls, ipapakita na ni Diana. Well, girls, ready na kayo? Diana, buksan mo na. Ano bang laman yan? Girls, naalala niyo ba yung sinabi ko sa inyo dati na gusto kong reguluhan yung sarili ko? Eto na, in-order ko na. Ano girls, buksan na natin? Wow!
Ano yan, Diana? Libro?
Mary, hindi to libro. Girls, tingnan nyo. Bag to! Ang ganda, di ba? Girls, sa wakas, meron na ako nito. Diana, saan mo binili yan? Mag-order din ako. Nat, hindi mo pwedeng bilhin to. In-order ko to, pinagawa ko para sa sarili ko. Ayan o, nakasulat, Lady Diana.
Diana, anong sinasabi tungkol sa haters?
Mary, basahin mo. Haters will be punished. Diana, patingin nga ng loob. Eto girls, oh, tingnan nyo. Red lahat. Wow! By the way, magkakaroon tayo ng party. Sigurado isusuot ko to. Oh, di ba girls? Ang cute niya, ang ganda, very unique. Tama yung nakasulat tungkol sa mga haters. Diana, paano naman ako? May bago kang bag, tapos ako luma yung bag ko.
Diana, pahiramin mo naman kami ng mga bags mo.
Girls, kapag merong bagong bag si Diana, anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin, ibibigay mo yung mga luma mong bag sa amin. Yay!
Akin yung green, Akin yung green.
pink, ha? Girls, kunin niyo lahat ng gusto niyo. Ibibigay ko lahat sa inyo.
Hi girls, kumusta? Diana, meron kaming bad news sa'yo.
Hi, Smiley! Ano, bad news? Wag naman! Ang ganda ng mood ko ngayong araw. By the way, may bago akong bag. Anong nangyari? May ginawa ba yung mga losers? Oh, galit na naman si Teacher Mike.
O baka yung mga frogs na naman yan.
Hindi yung mga losers, hindi rin si Teacher Mike. Yung mga frogs. Diana, yung mga frogs na yan, gusto kayong talunin. Meron silang mga plano.
Okay, Smiley, gets na namin. Girls, may makakatalo ba sa atin? Siyempre wala.
Girls, seryoso to. Tatalunin nila kayo. Seryoso sila. Ang balita, gagawin nilang pareho yung mga hairstyle nila. Tapos, magkukulay din sila ng buhok.
Eh di gawin nila, wala kaming pakialam.
Ano ba girls, huwag na kayo masyadong mayabang. Idaday nila yung hair nila ng blue. Tingnan niyo yung mga jackets nyo. Merong color blue. Gusto nyo ba yun?
Hindi pa ako nakakita ng blue girls before. Smiley, huwag kang magpanic. Walang makakatalo sa amin.
Alam nyo girls, winawarningan lang namin kayo. Pero kung confident kayo, edi okay, kayong bahala. Oo girls, kayong bahala. O sige na, mamaya na lang, may training pa kami.
Bye, boys! Bakit pa pumunta sila dito? Sinira lang nila yung mood natin. Okay girls, kung magiging blue yung mga frogs, tayo... Diana, anong ibig mong sabihin? Tinatakot mo naman kami! Girls, gutom na gutom na ako pero ito lang yung pera ko. Ako, ito lang yung pera ko. O ito yung sa akin.
Anong mabibili natin dito? Ayaw tayong pautangin ni Ice. Pwede tayong bumili ng tigi-isang marshmallow.
Hi, Frogs! Pumunta kayo sa beauty salon sa Snowflakes. Gamitin niyo yung beauty code ko, GREEN. 50% discount.
Tsaka sa Salon Butterfly, para sa eyelashes nyo, 50% Karina code.
Ano naman to? Alam naman ng lahat na pangit sa Butterfly tsaka Snowflake Salon. Bakit kami pupunta doon kahit may promo code pa?
Hindi kami pupunta doon kahit libre pa. Ang pangit doon. Sa inyo na yung mga discounts nyo. Kaya pala ang papangit nyo, no? Hindi kayo pumupunta sa salon. Kung ayaw nyo, edi wag. Let's go, Karina.
Girls, sandali lang. Ice, pwede mo ba kaming pautangin?
Frogs, hindi pwede. Bawal ang utang.
Okay, Julie.
Oo, Gigi, yun.
okay. Girls, Pumunta kayo sa Snowflake Salon. 50% discount, green code, manicure.
Tsaka sa Butterfly Salon, eyelash extension, 50% discount, Karina. Girls, thank you. Ready ready na kami magpaganda.
Okay, pupunta ako sa Butterfly.
Lalo kayong gaganda niyang girls.
Yes, the more na maraming pupunta sa salon, marami tayong komisyon.
Bibili ako ng bagong Jordan.
Girls, nandito na kayo. Di ba nasa taas kayo?
Oo, boys, nandito kami. Ano, order na tayo?
Maglilibre na naman tayo sigurado.
Ice, bigyan mo ako ng tiramisu.
Ako latte.
Tsaka hot chocolate.
Dagdagan mo yung marshmallow,
okay, girls, basta babayaran ng mga football players, ha?
Hoy, Ibon! Psst, Ibon! Hindi mo ba ako naririnig? Hoy, hindi mo ba nakikita? Kunwari, hindi nila tayo naririnig. Girls, sa tingin nyo ba nagsumbong na yung mga basketball players kay Diana tungkol sa hairdo?
Julie, natatakot ako sa mga frogs na yan.
Ibon, wag mo na lang silang pansinin. Wala namang pera yung mga yan. Okay?
Guys, anong orderin nyo?
Ako iinom akong tsaa.
Ako gusto kong pizza.
Ako calamari.
Girls, nagugutom na talaga ako. Anong gagawin natin? Okay lang nagutom basta masaya. Girls, ano kaya sa tingin niyo yung gagawin ng mga bunnies? Sigurado ako naniwala yung mga basketball players na magbublo tayo.
Girls, ano sa tingin niyo? Anong kulay yung pipiliin ng mga bunnies?
Sa tingin ko, pink. <laughs> Ang sarap talaga.
Yana, ba't nakaupo ka lang dyan kumakain? Bantayan mo yung pinto.
Eh bakit pa ako magbabantay? Eh wala naman papasok. Nandun lahat sila sa cafe. Ang sarap talaga nito.
Yana, makinig ka sa akin. Kung hindi mo babantayan yung pinto, aalis na tayo dito. Di na ako mangangalkal.
Okay na, sige na. Sige na, hanapin mo na.
So, nandito ka lang pala. Nasa locker ni Smiley yung phone ni Diana.
Ano, Leila? Nakita mo na?
Oo, Yana. Eto na.
Tara, tara. Tingnan natin, tara.
Yana, ano ka ba? Hindi natin titignan dito. Baka may makakita.
Okay, tara.
Kitty, ano? Dito? O dito? O kaya dito? Diana, wag! Huwag mong gagawin yan. Kitty, kung yung mga frogs magiging blue, dapat tayo pare-pareho yung hairdo. Ako lang yung may mahabang buhok dito. Ako lang yung naiiba, naintindihan mo? Tulungan mo na lang ako.
Ano? Hanggang dito ba?
Diana, magsisisi ka. Kung magpapagupit ka, at least katulad lang ng buhok ko.
Excited na ako. Pare-pareho yung hairdo natin. Imagine mo yun.
Alam mo, Mary, nagulat talaga ako pumayag si Diana. Kitty, nakapag-decide na ako. Hindi masyadong mahaba, hindi masyadong maiksi. Hanggang dito sa shoulder, sa tingin mo?
Diana, eto na yung gunting.
Girls, kung kaibigan talaga kayo ni Diana, hindi niyo ibibigay sa kanya yung gunting.
Kitty, relax. Inutusan niya kami. Kaya eto na, Diana.
Diana, nakapag-decide ka na ba hanggang saan? Oo, girls, nakapag-decide na ako. Katulad ng buhok ni Kitty.
Masaya ako sa mga pagbabago dito sa gym. Ayos na ayos. Ako naman, ayaw ko. Dito na rin kasi magte-training yung mga cheerleaders. May kaagaw tayo. Okay lang naman ah. Dito tayo magte-training sila. Doon naman sila magte-training. Ano bang problema doon ha, Max? O guys, tama na yan. Okay lang to. Next time, lalong gaganda dito sa gym. Tara na. Kev, nasa ka na? Di man, sandali lang yan ah. Well guys, nakita nyo na ba yung gym natin ngayon?
Yes, Teacher Mike!
Guys, hindi pa yan tapos. Umpisa pa lang yan. Lalong gaganda tong school natin.
Alam mo, Teacher Mike, kung yung mga cheerleader bunnies ang papalitan dito sa school, eh di masaya. Kasi Teacher Mike, masyado silang mayabang.
Agree ako dyan sa mga rats, Teacher Mike. Pero okay lang yan kasi sigurado may pagbabago dito sa school. Kasi magiging pink sila.
Uy mga palaka, tumigil nga kayo dyan bago ako magalit.
<laughs>
Hello, Teacher Mike! Teacher Mike, parang meron tayong new girl dito.
Teacher Mike, eto siya.
Hello, Teacher Mike. Bye, girls!
Bye, girls.
Ah, Diana, ba't nagpalit ka ng image? Nagpagupit ka ba?
<laughs> Speaking of the devil, pinag-uusapan pa lang natin yung mga bunnies. Ayan na sila.
Teacher
Teacher Mike, kailangan ng pagbabago. Siyempre, pati yung mga bunnies kailangan magbago.
Diana, alam mo sa totoo, hindi mo bagay ang new hairdo mo.
Ah, talaga, Stella, alam mo, mas excited ako sa blue hair mo.
At sino namang nagsabing magbo-blue hair kami? Stella, sabihin mo nga sa kanila. Bluff lang, naniwala naman kayo.
Ano? Bluff? Nakita mo na, Diana, muntik ka nang magkamali.
O tama na yung daldalan. Nat, pamigay mo tong mga notebooks.
Okay, Teacher Mike.
Sandali lang, Nat. Wala ka bang gustong sabihin sa akin?
Huwag mo nga akong hawakan.
Diretsahin mo na lang ako. Naguguluhan na kasi ako. Tama na yung daldalan. Makinig na kayo sa akin. Maganda ang topic natin ngayon. Gusto ko mag-participate lahat. Plastic. Teacher Mike, ako gumawa ako ng boat. Gawa sa mga plastic bottles. Ang cool. Ay, nababaliw ka na ba? Hindi naman yan yung topic natin eh. Ako di ako bumibili ng mga drinks na naka-plastic bottles. Ako yung family ko hindi gumagamit ng plastic bags. Lola ko gumagawa ng bags gawa sa tela. Oo, totoo yun. Binigyan niya ako ng birthday ko. Very good guys. Nire-respeto ko yung lola mo, Dima.
Teacher Mike, yung mga plastics na yan, nakakasama yan sa environment.
Oo, tsaka bago ma-decompose yung plastic, 1,000 years pa.
Teacher Mike, alam ko out of the topic to, pero yung family ko hindi na kumakain ng meat para masave yung mga animals.
Guys, very good. Kailangan natin protektahan at iligtas ang nature. Malinaw ba yon?
Smiley, nagbago ko ng konti, pero sana tanggapin mo yung bago kong look.
Teacher Mike, ako pinoprotektahan ko yung nature. Every year, nagtatanim ako ng isang puno.
Nat! Leila, ano? Anong gusto mo? Hindi ba nawawala yung phone ni Diana? Ano? Ah, wala. Diana, ang ganda ng phone mo. Ano? Ang ganda ng phone mo.
Guys, very good kayo lahat. Ngayon, magtatanim tayo ng puno every weekend. I-save natin ang nature. Yeah, tama yan! Tapos maglalakbay tayo gamit yung boat ko gawa sa plastic bottles. Sino nagsulat nito? Ikaw, Gigi?
Hindi, no? Hindi ako.
Smiley, walang kwenta. Max, walang kwenta. Sino nagsulat nito? Julie, ikaw. Ikaw nagsulat nito, no?
Bakit ako? Eh hindi nga ako lumalapit dyan sa blackboard.
Alam namin kung sinong nagsulat.
Girl, sino? Sino? Ba't di nyo pa sabihin? Max, anong ginagawa mo? Wala ka bang pakialam? Oo, pare. Wala akong pakialam dyan.
Smiley, edi pabayaan mo na lang. Linisin mo na yung blackboard.
Hindi. Hindi ako walang kwenta. Kung sino man nagsulat nito, lilinisin niya yung blackboard gamit yung dila niya.
Yana?
Anong Yana? Ang gustong isulat ni Yana dyan, ang cool ni Smiley. Kaya lang nabali yung chalk.
O Yana, hindi ako nakikipagbiruan sa'yo.
Huwag mo akong sasaktan! Wala akong laban sa'yo, babae ako!
Talagang sasaktan kita kapag di mo nilinis yung blackboard. Bilisan mo na!
<laughs> Loser si Smiley.
Ako, loser. Ako ang pinaka-cool dito sa school, no? Second kay Diana.
Si Diana loser, si Smiley loser. Tama naman yung sinulat ng mga rats.
Blandy, tumahimik ka nga dyan. Kayo kaya yung loser dyan, mga frogs. Nakakainis kayo.
Gusto nilang talbugan yung mga bunnies, kaya kukulayan nila ng blue yung hair nila. <laughs> Eh si Diana, ano sa tingin niyo yung ginawa niya? Hindi niyo ba alam, kalbo na siya?
Ano daw? Si Diana kalbo? Si Diana, kalbo? Huwag mo akong patawanin. Hindi gagawin ni Diana yun, no?
Halika nga dito. Mali yung phone na nakuha ko. Hindi to yung phone ni Diana, tara.
Hindi kay Diana. Eh, kanino yan?
Ewan ko. Nasa na yung locker ni Smiley?
Bumili si Smiley ng iPhone?
At anong ginagawa niyo sa locker ng iba? May plano kayo, no?
Mukhang ginalaw nila yung locker ni Smiley. Wala akong pakialam.
Yana, ano ka ba? Wala naman kaming ginagawa.
Hinahanap namin yung nangangamoy ang baho. Hindi niyo ba naaamoy? Cleaners kami ngayong araw. Lilinisin namin.
Oo nga, may nakalimutan yata siyang pagkain. Ah, by the way, may bulok na pagkain sa locker ko. Pakilinis niyo na rin, please.
Ano ba yan, Molly? Ang baho ng locker mo.
Dima, lilinisin nga nila, di ba?
Ano yan?
Eto, bulok na cupcakes.
Di ba kayo yung cleaners? Itapon niyo. Okay, tara.
Diana, ano ka ba? Sana man lang sinabihan mo ako bago mo ginawa yan sa buhok mo.
Smiley, okay naman magbago minsan, di ba?
Kinulayan mo pa yung buhok mo.
Natatakot lang si Diana na baka matalbugan namin sila. Frogs, shut up nga kayo dyan. Smiley, sinabi ko na sa kanya na wag niyang gawin yan.
Diana, paano kita i-date? Yung Diana ang kilala ko, yung Diana ang dinidate ko, merong long hair. Tapos ngayon tingnan mo yung kulay ng buhok mo, ang weird. Ayoko yung kulay na yan.
Smiley, actually, Ashe ombre to. Relax ka nga dyan. Diana, alam mo ang pangit, pero bagay na bagay sa'yo. Bagay.
Tumigil nga kayo, frogs. Ano ba yan ang tanga ko? Ba't naniwala ako sa mga frogs? Sinabi ko pa kay Diana. Smiley, kasalanan mo to. Sinabi mo sa mga bunny na kukulayan ng frogs yung buhok nila ng blue. Yan tuloy. Wala naman nagbago sa buhok ng mga frogs.
Oo nga.
Hindi sila magkukulay ng buhok.
Hindi naman talaga kami magkukulay. Alam namin nakikinig kayo. Kaya kunwari magkukulay kami ng hair.
So frogs, niloloko nyo lang kami. Bluff lang yun. Oo, Smiley, bluff lang yun. Alam kasi nila nakikinig tayo sa kanila. Ano ba yan, oh, buwisit. Diana, sorry. Kasalanan ko lahat to. Nat, ano na?
Ice, pwede ba? Mamaya na.
Ano mamaya? Sabihin mo na, tayo pa ba o hindi na? Ba't binibitin mo pa ako?
Ice, hindi mo ba nakikita? May pinag-uusapang seryoso dito. Girls, naloko tayo ng mga frogs. Okay, magsaya kayo hanggang bukas ng umaga. Ano daw? Anong ibig niyang sabihin?
Totoo?
Mm.
Ay, salamat to.
Hay, tara na Smiley. Guys, niloko kami ng mga frogs. Pero okay lang, bukas malalaman nila. Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episode. And don't forget, everyone is an original. Thank you, bye!